Ah, dito na, ligo naman tayo. Ah, mangka sila. Galing na. Elisa! Ah, Elisa. Sarap maligo. Galing. Dito kami natulog. Dito kami natulog kagabi. Ayan. Dito kami natulog kagabi. Ang ganda dito. Pasakay ka? Sige, pasakay ka na.
Lisa, look at your pala. Lisa! Landa. I'm gonna go back.
Ah! Yes! Galing! Galing. Yung buhok ko, kalbo na. Yan. Huh. Galing. Ah! Grabe. Ang sarap maligo. Ang lamig. Woo. Yeah! Hey! See you later!
Para
<laughs> Oops! Magic! May magic na dyan.
<laughs> No, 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 no.
Taas kita, taas. Mm.
<laughs> Ang ganda talaga dito. Ito ang bayan ng San Antonio. Dito. Ang tawid yan, ang tawid niyan ay San Isidro. Ang linaw ng tubig, grabe. Kita nyo? Ang linaw, di ba? Ang linaw. Ayan. Ang linaw ng tubig. Grabe. Ah. Grabe ang linaw ng tubig, di ba? Yan o. Ang linaw. Grabe. Ha. Ah, siguro mga next year na naman kayo makapagpunta dito, makapunta dito. Ayan. Diyan kami. Diyan kami tumuloy. Yan, nakita niyo yan. Diyan kami tumuloy. Yan, diyan kami tumuloy. Doon kami sa second floor. Ang lamig, ang hangin, walang, kahit wala ng electric fan. Galing. Punta tayo doon. <laughs> Grabe. Ang linaw talaga. Grabe, sarap. Ah. Ah. Ingat tayo konti kasi baka mabitawan ng cellphone. Yan, may floating ano. Floating cottage yun. Floating cottage. Nakaano kayo dyan sa ano ka kahapon? Floating cottage?
Pwede, pwede free lang.
Free?
Oo.
Ang galing ha.
Tapos pwede mo palakadin.
Pwede ano yun?
Pwede palakadin.
Akala ko pwede rin iuwi sa atin. <laughs> Yan ang sakyan natin. Pabalik, no? Elisa! Huwag kang kay Kuya Liam kasi may ano siya. May pala, matalim yung pala ni Kuya Liam.
Ah. <laughs> Yun, may patawid na ano. Whew. Grabe. Yun doon. Doon kami galing kahapon. San Isidro. Tumawid yung mamaya, doon naman kami sa kabila. Pagbalik namin ng Alin Northern Samar. Whew. Inangat mo na yung bangka <laughs> para tanggalan ng water. Ay. Gustuhan ang video na ito, paki-like and share naman po. At paki-subscribe ng ating YouTube channel. What is that? What is that? Shell? It's a shell, Felisa. <laughs> Huh?